Hello! Good afternoon guys. Nandito ako ngayon guys sa loob ng Eastern Visayas Medical Center guys. Ito guys ay mag ako dito guys para sa, sa aking second dose guys. Kaya nga dito ako ngayon guys nagpunta para magpila para sa aking second dose.
Guard, good morning. Diri ang animal bite.
Ayun. Ayun guys, naghanap ako ng aking upuan. Dito ako ngayon ngayon. So ngayon guys, dito na.
Dali lang. Ito guys, thank you, thank you.
Upo muna ako dito guys. Maghintay ng, yan guys, pasunod guys oh. Opo ayan sa bangko guys. Opo ka and then pasunod guys.
Sunod gali kami.
Opo, tayo, opo, tayo, opo, tayo, opo, tayo kami dyan.
Dire ako, dire ako, dire ako, dire ako. Dire ako, dire ako, Ah.
Ayan, opo, tayo kami dyan. Ayan.
Ano kay na pa
Hello guys, tinatago ko lang guys ang aking camera guys kasi bawal mag-video. Kaya uh, tinatago ko lang ito guys, ang aking camera. Dito kami guys sa gym sa harap ng information. Nandito. Kaya uh, sana kanina pa ako, kaya lang mali-mali ang inupuan ko.
Kami kay na pa ko sila ako an.
Doon ako doon, do, doon ako napunta sa optometrist.
Ito na po sa bangko. Di ba sa Domingo dito?
Kaya nga na nagtagal ako at nag at doon din ako nag-upo, nagpunta sa Santa Isabel doon sa outpatient.
Ay sa sa holiday bala? Sang ano bala sang twelve di Independence Day. Dito kami nagpa-injection.
Akala ko doon, kaya matagal man siguro mga mga thirty minutes man doon ang aking pila.
Oh, last dos.
Tapos nag-transfer ako dito sa nang magpalapit ang guard sa amin, do, doon ko nalaman hindi pala doon sa doon sa Santa Isabel ang ang kwan ang vaccine, kundi dito sa sa loob ng Western Visayas.
Lang gulong bay? Diri man. Ang gulong diri lang. Kay sang ang first dose kay ginbakal namo ng gulong mo. Siguro may ara nag-order na anti-rabies na.
Kaya nga nagpunta ako dito sa Western Visayas, umupo ako doon sa yung niupuan namin noong sang twelve, sang June twelve lang yung first dose ko, doon ako nag-upo kasi yun ay, ay holiday, doon ako nag-upo sa harap ng optometrist na optometrist.
Ang sec ang second dose, second dose sa ako may ara na nga daan sa binakal mo. Paano? Ah, ah, madala sa kwarta ko, no?
Sa ophthalmic pa, ophthalmic. Kaya nga doon ako, kaya nga kung hindi ako nagtanong guys, hindi ko nalaman na hindi pala dito ang, hindi pa doon ang kwan, ang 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 kwan upuan ng mga para sa sa anti-rabies, sa animal bites.
Siguro diri na sa mabayad. Pagsubo.
Kaya nga ang mali, ang gagagaga ko talaga, ang gagaga ko talaga kasi hindi ako talaga ako nagbabasa-basa. Hindi nga, akala ko doon kasi doon ako yung bigyan ng vaccine. Kaya nga doon din ako nagbalik ako doon at umupo, yung pala yung mali kasi yun yung, yung araw na yun, para yun sa, kasi holiday noong araw na yun. Kaya ngayon, dito kami ngayon sa harap ng information, sa sa harap ng ng ophthalmic, ano pa, ano man, kalimutan ko para para sa kwan, sa, para sa mata.
Ay, kami maupod. Ari maupod gali isang Wednesday.
Ngayon guys, dito ako ngayon guys, puro mga ano lang dito, ang ganda dito kasi ang ano ba, ng pasunod ba.
Sa Wen ay, Wednesday, isang Wednesday. Ang gabi gani, dire gani, kay bala Holiday, dapat sa sa Santa Isabel.
Tapos hindi masyado man na maraming tao pero madali lang, wala lawag-lawag, wala wala din tawag-tawag, wala din lista-lista ng pangalan.
O di may gani
Kaya nga ta, ah, upo tayo ang ginagawa namin dito hanggang makarating kami dito sa manog, eh, kuwan, manog vaccine yun.
Hala, hala. Sobrahan.
Bigyan kami ng yon. Yun guys, wait lang. Brushing lang naman ni gali ah. Kaya na, dugay, dugay pungko ko dito sa tubang mo. Sa, sa may opta.
Sa diin?
Sa opta bala, ophthalmologist ka.
Ah, didto ka nag wala ka ginhambalan sang nag-inject sa imo nga dire na kamo sa yellow nga chair pagkalas.
Oo, oo. Wala, wala. Sa nangamba. Sang kwan, sa Wednesday, wala.
Oo, sang gabi. Gihambalan ginhambalan niya kami mo dapat diretso sa yellow chair diri sa gwa.
Basta sa balik ka lang diri. Ay, tani kay na pa tani ako no kay ano oras lang sa six ari na ko di mo.
Ano, next time magsulod ka sa ano, ask ka dayon sa guard para hindi ka mag mag ano sang imo pila bala.
Sa guard no.
Kay na luya ka to sang pila lain gali imo ginpilahan.
Oo, oo.
Gani may libre man sila.
Last dose nito?
Ha?
Last dose ini?
Hindi, second dose ko pa lang.
Ah, second dose. Pila ka dose ang imo?
Apat.
Apat? Tako pilas mo? Ah, sa sa imo naman guro panamog na pagdamog.
Oo, sa ido ko.
May ara ko do ko taga Sabana nga
Hindi, wala na siya gapangagat. Galing ginkuti ko ang iya higot. Abi guro ang isa namon kay ido ang nagakuti sa iya. Amo nang pagbalik niya, isa man lang kangipon niya ang nagulot.
ah ay. Oo. Atong utong ukoy ko sa Wednesday taga Sabana, dakla siya kay Bulldog ang nagkagat siya.
Oo. Di bulldog man namon.
Kay man ang naga man nagadamog isang ido ang kamot siya may damog bala. Di ba sa may bis ngayon okay may butang kamot mo sa may damog pa ang kamot mo ti amo na.
Ah, ah, okay.
Kaya mo na subong nga wala na kuya naga amo na sa ido ah.
Galing sa ako lang galing kay sa ako lang galing kay do na balance ako galing kay ara pagtindog nga gapanyaga kami ara sa likod ko gali katanga ko tutoy tutoy. Wala ko kabalo nga nagsulod siya pero ang iban nga upod ya na nakapulong ko na siya. Nabuy-an ko lang siya kay man gahot ko hindi.
Mm.
Pagawad ka lang ti to ari man ko diri siya diri man ako kay
Ah, bali pila pila ka ano imo balik naman?
duha lang ako last lang na akon subong kay balaan mo sa twenty twenty-two nabaksin ako sang three dose, tatlo gid ka beses three dose.
Ah, oo. May may ano ka pa na oo.
So gali kaya lang ang akon nga kon ang booster da, dapat ay booster pa ako pero kalayo-layo March na nalipat ako wala, wala ako pa booster.
Ha?
Wala ako pa booster kaya nga ang hambal sang doktor nga diri nagkuan siya pwede na pwede na duha na lang.
Oo.
Kung maga isa lang ka vaccine ang ang isa ang therapy sa tagsa ko katapos sa booster na.
Uy,
Hindi subong booster ang kaon.
Hmm. Ah, okey. Oo, amo na gani amo lang ako na lang gadabok sa ido kay may ano na ko mo may oo, may anti-rabies na bala nga ano.
May record ka na, may kagi ka na. Anti-rabies na. Amo na ba sa doktor nga mo mamay gani kasi nga kay walang tinggi man kay pila ka kwan.
Oo.
Kato una ko ti tatlo ka beses ako balik-balik.
Ang bata to gani kay kapila na sa ginkagat taga kadto isa lang gina booster na lang ginahatag sa iya.
Isa lang gid na, isa lang gid na, isa lang, isa lang.
Kay may daw damo na ka bala guro ano sa lawas mo.
Isa. Oo, ga anti-tetanus lang.
Wala nga ako na lang gadambog sa iya.
Tani kay na pa ko nakatapos tani ko pero way nagatanga nang karon ang islog. Daw wala man gadali.
Are, are. Akon gani ang tetanus toxoid ko isa lang ni booster niya isa.
Booster ni akon, booster ni
Oo. Kay last year nagpaano ko mo nagpa-tetanus man ko kay na ano ko sang lansa na islok ko.
tetanus. Ah. Ang tetanus na ano na every ang ang expiration na kwan, ang expiry na kwan one year.
Hindi, kay nang agi ko bata mo.
Ah.
Ginbasihan nila kay every ano mo, every gabusan ka bala, mga pila pa lang ka bulan, ginatetanus toxoid ko na na.
I tetanus na na ang sa amon sa una hindi pa nauso.
Kay nakatet nakatatlo na ko tapos nagpaapat na ko pag ano ko, kay booster niya isa. So, daw lifetime mo na bala.
Hmm.
Muna ila ginaano.
Tani puli na lang ba? Ay, waiting pa ko gali sa H
Dasig man, no? Dasig man, no?
O kung booster na imo na dasig ka na lang na nay. Amo may H R E G pa kami kag ireg mo.
Mm.
Mahulat gid kami dito.
Mm. thirty-six. three thirty-six.
Sige pila nay.
Dali, wala akong naisip. <laughs> Madilim. Hello guys! Good morning! Pauwi na ko guys. Tapos ako guys, pauwi na ko guys. Kaya nga bago ako guys uuwi, kapit muna ako guys sa market. Kay maninda ako. Ito guys ang aming Western Visayas Medical Center, ang aming hospital.
Siguro doon na lang, doon, doon na lang ako sa, sa aming lugar magpaninda. Kasi Saturday ngayon, dapat maninda na ako. Kaya dito na lang ako maghintay ng sasakyan. Yan. Yung pundo sa lakyan mo, loading, unloading. Loading, unloading, loading, unloading. Sa pick up. Ito guys ay ang Western Visayas. So, mabantayan ako dito guys ng sasakyan. Ayan. Mabantayan ako dito guys ng sasakyan. Ang bus ng sasakyan ko mayroong daan. Hello guys! Good morning! Andito ako ngayon guys sa harap ng Jollibee. Ang Jollibee nito guys ay bagong open. Ito siya guys. Noong Wednesday lang ito siya guys, gin-open. Kaya nga pasok muna ako dito guys para mag-order o kumain. Ito yun guys, si Jollibee oh. Ito, ito guys ay lapit sa plaza ng Mandurriao. Kaya morning. Order.
Breakfast estimate to for the P C take one, maging one, breakfast take one, for nine
Sixty.